O N M Finest Productions. Di na maglalaho ang pag-ibig ko, dahil ang puso kong ito ay bihag mo na. Hiling ko lang sana wag ka nang mawala. Hindi kita kayang ipagpalit, kahit na madalas kang magsungit. Basta kapiling kita, wala nang hihilingin. Kahit na ganyan ka pa, ito ay titiisin.
Para sa'yo itong aking nilikhang awitin. Sana ito ay pakinggan dahil gusto ko sa'yong sabihin na wala nang ibigin pa, di na maghahanap pa ng iba, pagkat nakasara na ang puso ko to para mapaibig pa ng iba. Kaya sana naman huwag ka na sana mag-alinlangan, dahil ang dahilan hindi ko magagawang ika'y iwanan. Sapagkat ang salitang yan binura ko na sa aking isipan, at alam mo ang pinalit ko,
Hindi hindi kita iiwan.
mahal kita kahit mabilis kang magtampo, kahit madalas tayong mag-away.
Ikaw lang bebe ko.
Kahit ganito ang sitwasyon nating dalawa, umasa ka sa'kin, di ka lilisanin, di ka iiwan mag-isa. Palagi mo akong kasama sa hirap man o ginhawa. Sana totoo talagang tayong dalawa ay itinadhana ng panahon. Dahil ngayon ayoko nang ikaw ay mawala, dahil di na ako liligaya
kapag nawala ka. Di na maglalaho ang pag-ibig ko, dahil ang puso kong ito ay bihag mo na. Hiling ko lang sana wag ka nang mawala. Hindi kita kayang ipagpalit, kahit na madalas kang magsungit. Basta kapiling kita, wala nang hihilingin. Kahit na ganyan ka pa, ito ay titiisin. Sa huli, alam mo ba mahal, na ikaw lang ang palagi kong dasal sa may kapal. Oo mahal, mahal kita, sana lalo pa tayong magtagal. Kasi alam mo ba, alam mo ba sinta, na ikaw lang ang palagi kong pinta. Sa aking awit, hindi ka mabibitin. Liwanag sa dilim, ikaw ang tanging nagpaningning. Kahit ano ay aking gagawin, maging masukal man aking tatawirin. Makarating lamang ako sa piling mo, handang patunayan basta malaman mo na ikaw lang ang hindi ko kayang mawala, kasi sobrang mahal kita. At ang iwanan ka hindi magagawa. Yan ang pangako ko sa'yo, magtiwala ka. Di na Maglalaho ang pag-ibig ko dahil ang puso kong ito ay bihag mo na. Hiling ko lang sana wag ka nang mawala. Hindi kita kayang ipagpalit kahit na madalas kang magsungit. Basta kapiling kita, wala nang hihilingin. Kahit na ganyan ka pa, ito ay titiisin.